Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon sa social media ang isang video kung saan naiyak si Kyla habang kumakanta ng Tanging Yaman sa lamay ng ina ni Erik Santos. Sa TikTok video na ibinahagi ni Ogie Diaz, ay makikita na di mapigilang maiyak ni Kyla habang kumakanta. To the rescue naman agad si Regine Velasquez at tinulungan niya si Kyla na makatawid sa nasabing kanta. Base sa post ni Ogie, ay humanga siya sa kabutihan ni Regine. Napakabait talaga ni Regine, sabi ni Ogie.
Ay hanap sa tuwina, sa kapwa ko ika'y laging nadarama. Sa iyong mga likha, ang iyong mukha, ikaw ang aking man masilusan ang nilikha mo kay ganda. Sulyap ng iyong kagandahan. Sulyap ng iyong
Anong masasabi mo sa balitang ito?